왜 우리가 이 땅에 살까?
Bakit ako nabubuhay sa lupang ito? Para saan ako dapat na mabuhay?
무엇을 위해서 살까? 앞으로 내 삶은 이 땅에서 끝나면 모든 것이 끝나는가?
Nagtatapos ba ang buhay ko pag natapos ito sa lupang ito?
아니면 또 다른 세계가 있을까?
O may iba pang mundong umiiral?
많은 사람들이 그런 문제에 대해서 굉장히 궁금해하고 있습니다.
Maraming tao ang interesado sa mga ganitong tanong.
그 궁금한 내용을 하나님께서 이미 성경을 통해서 답을 다 주셨는데도 불구하고 하나님의 말씀 가운데 들어오지 못하다가 보니까 영원한 세계를 만날 수가 없습니다.
Kahit na ibinigay na ng Diyos ang mga sagot sa lahat ng ating tanong sa pamamagitan ng Biblia, hindi makakarating ang sangkatauhan sa walang hanggang mundo, dahil nabibigo silang matanggap ang salita ng Diyos.
오늘 여러분과 더불어서 에덴 동산에서 잃어버렸던 그 생명과를 어떻게 하나님께서 되찾게 만들어 놓으셨는지 찾아보도록 하겠습니다.
Ngayon, kasama niyo, nais kong suriin ang mga salita ng Diyos tungkol sa kung paano ibinalik ng Diyos ang punong kahoy ng buhay na nawala sa halamanan ng Eden. Tingnan natin ang 1 Timothy chapter 6 verse 11.
디모데전서 6장 11절의 말씀 함께 보겠습니다.
Ngunit ikaw, o tao ng Diyos, layuan mo ang mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa pagiging makadiyos, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, at sa kaamuan.
오직 너 하나님의 사람아 이것을 피하고 의와 경건과 믿음과 사랑과 인내와 온유를 쫓으며 믿음의 선한 싸움을 어떻게 해요?
Ano ang dapat nating gawin? Makipaglaban ka sa mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya, panghawakan mo ang buhay na walang hanggan.
믿음의 선한 싸움을 싸우라. 싸움의 결과로 뭘 얻으라고 했습니까?
Ano ang dapat nating panghawakan bilang resulta ng labanan? Ano ang nais ng Diyos na makuha natin sa paglaban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan, sa lahat ng uri ng tukso, masasamang pag-iisip, masasamang kagawian sa ating mga puso, at maging sa paglaban sa mga sarili natin?
우리가 영적인 어떤 악의 세력들과 싸우고 내 마음속에 있는 온갖 시험과 또 악한 생각과 또 악습과 자기와의 어떤 싸움에서도 싸워서 하나님께서 무엇을 얻으라고 했습니까?
Nais niyang hangarin natin ang buhay na walang hanggan.
영생을 얻으라고 했습니다. 마태복음 13장 34절의 말씀 보시면 예수께서 이 모든 것을 무리에게 비유로 말씀하시고 비유가 아니면 아무것도 말씀하지 아니하셨으니 이는 선지자로 말씀하신 바 내가 입을 열어 비유로 말하고 창세부터 감추인 것을 어떻게 한다고요?
Lumipat tayo sa Matthew chapter 13. Tingnan natin ang verse 34. Ang lahat ng mga bagay na ito'y sinabi ni Jesus sa maraming tao, sa pamamagitan ng mga talinghaga, at wala siyang sinabi sa kanila na hindi sa pamamagitan ng talinghaga. Ito ay upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta, bubuksan ko ang aking bibig sa pagsasalita ng mga talinghaga, isasalaysay ko. Ano ang isasalaysay niya?
자, 우리 믿음의 최종 목적 바로 영생이라고 말씀을 주셨는데 창세로부터 이 모든 일들을 하나님께서 감추어 놓으셨더라고 했습니다.
Hinayag ng Diyos na ang huling mithiin ng ating pananampalataya ay ang buhay na walang hanggan. Ang lahat ng mga bagay na ito ay nakatago mula pa nang itatag ang sanlibutan.
자, 그렇다면 오늘 우리는 이 영생에 대한 이 비밀, 다시 말해 생명과의 진리를 어디에서부터 우리가 찾아야 되는가?
Kung gayon, ngayon, saan tayo dapat na magsimulang hanapin ang lihim ng buhay na walang hanggan? O sa ibang salita, ang katotohanan tungkol sa punong kahoy ng buhay? Dahil ito ay natatago mula pa sa paglikha, hindi ba dapat nating suriin ang kasaysayan ng paglikha?
창세로부터 감추어 두셨다고 하시니까 감추어진 그곳에 가서 찾아야 되겠죠. 네.
Kabilang sa 66 na aklat ng Biblia, pumunta tayo sa aklat ng Genesis na naglalaman ng kasaysayan ng paglikha, at alamin kung ano ang natatago mula pa nang itatag ang sanlibutan, para matanggap natin ang pagpapala na buhay na walang hanggan, na ipinapangako ng Diyos na ipagkakaloob sa atin.
66권 성경 책자 가운데 창세의 역사가 담겨있는 창세기에 가서 창세로부터 감추어진 것이 무엇인가를 찾아서 영생이라는 하나님께서 허락하신 그 축복 가운데로 나아가보도록 합시다. 창세기 2장을 보시면 하나님께서 인류를 위해서 에덴 동산을 창조하시고 거기에 인류 인생이 먹고 살 수 있는 생명과라는 귀한 열매를 두십니다.
Sa Genesis chapter 2, nilikha ng Diyos ang halamanan ng Eden para sa sangkatauhan, at nagbigay siya roon ng mahalagang bunga mula sa punong kahoy ng buhay, na nagpapanatili sa buhay ng tao.
2장 8절의 말씀 함께 봅시다.
Tingnan natin ang chapter 2 verse 8. Genesis chapter 2 verse 8.
창세기 2장 8절입니다.
Sa chapter 2, verse 8, nasusulat: Naglagay ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa silangan ng Eden, at inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang.
2장 8절의 말씀 보시면 여호와 하나님이 동방의 에덴 동산을 창설하시고 그 지으신 사람을 거기 두시고 여호와 하나님이 그 땅에서 보기에 아름답고 먹기에 좋은 나무가 나게 하시니 동산 가운데는 생명나무와 및 뭐도 있다고요?
At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakakalugod sa paningin, at mabuting kainin. Gayon din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan, at ano pa ang naroon? Ang punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama.
선악을 알게 하는 나무도 있더라 하고 했습니다. 자, 우리에게 영생을 보장하고 허락해주는 생명나무도 있고 또 선악을 알게 하는 선악과 나무도 거기에 함께 두셨더라 하고 했습니다.
Naroon ang punong kahoy ng buhay, na tumitiyak at nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. At ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay nilagay rin doon.
16절의 말씀 계속 살펴보도록 합시다.
Magpatuloy tayong basahin ang verse 16. At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki, na sinabi, malaya kang makakakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, subalit, mula saan ay hindi tayo dapat nakakain.
여호와 하나님이 그 사람에게 명하여 가라사대 동산 각종 나무의 실과는 네가 임의로 먹되 선악을 알게 하는 나무의 실과는 어찌하라고요?
Mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun, ay tiyak na mamamatay ka.
먹지 말라. 네가 먹는 날에 정녕 죽으리라 하시니라 하고 했습니다.
Sa napakaraming punong kahoy na nalikha, alamin natin ang nakatagong kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng punong kahoy ng buhay, at ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama.
만들어 놓으신 수많은 어떤 종류의 나무들이 있었는데 그 중에 오늘 생명과와 선악과의 두 내용을 가지고 하나님의 감춰진 그 뜻을 한번 살펴보도록 합시다.
Sinabi ng Diyos, malaya kang makakakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, subalit mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain.
다른 것은 다 먹어도 좋지만 선악을 알게 하는 나무의 그 열매는 먹지 말라고 이렇게 말씀을 주셨습니다. 그러나 아담과 하와는 창세기 3장으로 보면 결국 뱀의 꾀임을 받아 어찌합니까?
Gayunman, kung titingnan natin ang Genesis chapter 3, ano ang nangyari nang tuksuhin ng ahas sina Adan at Eva? Kumain sila mula rito.
먹게 되죠.
Tingnan natin ang chapter 3 verse 4.
3장 4절의 말씀 보시면 뱀이 여자에게 이르되 너희가 결코 죽지 아니하리라.
Subalit sinabi ng ahas sa babae, tiyak na hindi kayo mamamatay, sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo'y kumain noon, ay mabubuksan ang inyong mga mata, at kayo'y magiging kagaya ng Diyos, na nakakakilala ng mabuti at masama.
너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 선악을 알 줄을 하나님이 아심이라. 여자가 그 나무를 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무인지라.
Kaya't nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakakalugod sa paningin, na dapat nasain upang maging matalino, siya ay pumitas ng bunga nito at kinain ito, at binigyan din niya ang kanyang asawa na kasama niya, at siya'y kumain.
여자가 그 실과를 따먹고 자기와 함께한 남편에게도 주매 그도 먹은지라.
At parehong nabuksan ang kanilang mga mata, at nalaman nilang sila'y mga hubad.
이에 그들의 눈이 밝아 자기들의 몸이 벗은 줄 알고 무화과 나무에 걸 엮어 치마를 하였더라 했습니다.
Magkasama silang nagtahi ng mga dahon ng puno ng igos, at kanilang ginawang panakip.
자, 이렇게 해서 결국 아담과 하와는 선악과에 손을 대게 되어 하나님의 준엄하신 그 법도를 어겨버리게 되었습니다.
Sa ganitong paraan, inabot nina Adan at Eva kalaunan ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, at humantong sa paglabag sa mahigpit na kautusan ng Diyos.
이렇게 되니까 결국 인류에게는 죄와 더불어서 사망이 이제 찾아오게 되었습니다.
Sa gayon, ang kasalanan at kamatayan ay dinala sa buong sangkatauhan. Ang sangkatauhan ay nakulong sa ilalim ng ganitong uri ng kamatayan.
이런 이제 죽음 아래 갇혀있는 인류 인생들, 그렇다면 영원히 살 수 있는 길은 없는 것입니까?
Kung gayon, wala na ba talagang paraan upang mabuhay sila magpakailanman?
문제가 있는 그곳에 답이 있다는 사실은 진리입니다.
May kasabihan din na, kung saan may problema, may solusyon. Kahit na kumain sila mula sa puno ng pagkakilala ng mabuti at masama, binuksan ng Diyos ang daan para sa buhay.
비록 선악과 열매를 먹었다 할지라도 하나님께서 살 수 있는 길을 또 열어놓으신 중요한 부분이 창세기 3장 22절에 있습니다.
Ang mahalagang bahagi ay nakatago sa Genesis chapter 3 verse 22.
Tingnan natin ang verse 22.
22절의 말씀 보시면 여호와 하나님이 가라사대 보라 이 사람이 선악을 아는 일에 우리 중 하나같이 되었으니 그가 그 손을 들어 생명나무 실과도 따먹고 어떻게 한다고요?
Sinabi ng Panginoong Diyos, tingnan ninyo, ang tao'y naging parang isa sa atin, na nakakakilala ng mabuti at ng masama, at ngayon, baka iunat ang kanyang kamay at pumitas din ng bunga ng punong kahoy ng buhay, at kumain, at mabuhay magpakailanman. Ano ang magiging resulta?
자, 여기서 중요한 것은 선악과는 먹으면 죽는다는 특징이 있고 생명과는 먹기만 하면 어떻게 된다고요?
Ang mahalagang bagay dito ay na pag nakakain mula rito, ang katangian ng punong kahoy ng buhay ay buhay na walang hanggan, at pag nakakain mula rito, ang katangian ng punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay kamatayan.
영생할 수 있다는 서로 반대적인 어떤 특징을 가지고 있습니다.
Ang dalawang punong ito ay may magkasalungat na katangian. Ang isa ay maituturing na isang lason, habang ang isa ay nag-aalok ng buhay na walang hanggan kung kakainin ito.
하나는 독약이라면 하나는 먹으면 영원히 살 수 있는 영생의 특징을 가지고 있다는 것을 우리 창세기 3장에서 하나님께서 일러주신 말씀 속에서 그 진리를 발견할 수가 있습니다.
Sa pagsusuri ng kanilang mga katangian sa Genesis chapter 3, maihahayag natin ang katotohanan sa salita ng Diyos.